Aries, mga katangian para sa ngayon madaling mairita, mas gustong magtrabaho kaysa makipagchismisan, disiplinado sa pera, umiiwas sa kalokohan para mapanatili ang tahimik na buhay, ang pagtitiwala sa pag-ibig ng walang selos at mas pinipiling mag-ipon ng pera, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red number eight, number twenty-four at number twenty-nine. Taurus, mga katangian para sa ngayon masigasig sa trabaho na naglalayong umunlad ang pamilya, umiiwas sa mga mapagmataas na pag-uusap, kumukonsulta bago gumawa ng mga desisyon, matapang at maunawain upang matiyak ang maingat na pagkilos, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red number thirteen, number thirty-five at number twenty-six. Gemini, mga katangian para sa ngayon masipag sa trabaho, na nagpapahiwatig ng pag-unlad ng buhay, disiplinado, tinatanggihan ang mga suhol para maiwasan ang gulo, mas pinipiling mag-ipon ng pera para sa pamilya at maingat sa pagsasalita upang mapanatili ang pagkakasundo sa tahanan, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gold number thirty-two at number twenty-four at number seventeen. Cancer, mga katangian para sa ngayon pagmamalasakit sa mahahalagang bagay at pagkain para sa kalusugan, maingat na gumagawa upang maiwasan ang mga problema, mas pinipili ang isang tahimik na araw, iniiwasan ang mga pag-uusap na may kaugnayan sa pera at nananatiling nakatuon sa mga gawain, mapagmahal sa pag-ibig, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color silver number seventeen, number twenty-nine at number thirty-four. Leo, mga katangian para sa ngayon pag-unawa sa pamilya, na humahantong sa isang masayang buhay, mapayapa ngunit matapang kapag kailangan, maingat sa pananalapi at hindi hilig magpahiram ng pera ngayon, independent sa mga gawain at tiwala sa pag-ibig na walang selos, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green number eight, number twenty-five at number sixteen.
Virgo, mga katangian para sa ngayon nakatuon sa mga personal na gawain. Hindi ka agad tumutulong sa mga kasamahan, maingat na nagtitiwala at mas pinipili ang privacy sa trabaho, maluwag sa pananalapi sa mga malalapit na kakilala at masipag sa trabaho. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color silver number twenty-one, number thirty-six at number forty. Libra, mga katangian para sa ngayon masigasig sa trabaho na naglalayong umunlad ang pamilya, umiiwas sa mga mapagmataas na pag-uusap, kumonsulta bago gumawa ng mga desisyon, matapang at maunawain upang matiyak ang maingat na pagkilos, ang gabay ng kalikasan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green number twenty-one, number thirty-seven at number thirty. Scorpio, mga katangian para sa ngayon masipag sa trabaho, na nagpapahiwatig ng pag-unlad ng buhay, disiplinado, tinatanggihan ang mga suhol para maiwasan ang gulo, mas pinipiling mag-ipon ng pera para sa pamilya at maingat sa pagsasalita upang mapanatili ang pagkakasundo sa tahanan, ang gabay ng kalikasan, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green number twenty-five, number thirty-three at number fourteen. Sagittarius, mga katangian para sa ngayon pagmamalasakit sa mahahalagang bagay at pagkain para sa kalusugan, maingat na gumagana upang maiwasan ang mga problema, mas pinipili ang isang tahimik na araw, iniiwasan ang mga pag-uusap na may kaugnayan sa pera at nananatiling nakatuon sa mga gawain mapagmahal sa pag-ibig, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white number twenty-five, number thirty-two at number fifteen. Capricorn, mga katangian para sa ngayon pag-unawa sa pamilya, na humahantong sa isang masayang buhay, mapayapa ngunit matapang kapag kailangan, maingat sa pananalapi at hindi hilig magpahiram ng pera ngayong araw, independent sa mga gawain at laging may tiwala sa pag-ibig na walang pagseselos. Ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number fifteen, number twenty-four at number ten. Aquarius, mga katangian para sa ngayon ay nakatuon sa mga personal na gawain, hindi kaagad tumulong sa mga kasamahan, maingat sa hanap buhay, at maingat na nagtitiwala at mas pinipili ang privacy sa trabaho, at mahigpit sa pera sa ibang tao para sa pamilya ang pera, maluwag sa pananalapi sa mga malalapit na kakilala at masipag sa trabaho. Ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number twenty-five, number thirty at number thirteen. Pisces, mga katangian para sa ngayon ay madaling mainis, mas gustong magtrabaho kaysa makipag-usap sa walang bagay, disiplinado sa pera at hindi basta magpapautang, laging umiiwas sa kalokohan tungkol sa pera para mapanatili ang tahimik na buhay, laging may pagtitiwala sa pag-ibig ng walang pagseseselos at mas pinipiling mag-ipon ng pera para buhay pamilya. Ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color red, number twenty-five, number forty at number fourteen.